Aba, wala talaga kayong pakiramdam. Kanina pa ako dito nakaupo. Talagang ayaw itigil ang ingay, hindi kinakikinig. Ano ba gusto niyo gawin sa akin? Ako tatahimik. Mag-iingay na lang kayo? Aba, kanina ko ba sinasabi sa inyo magsitahimik kayo? Hindi kinakikinig. Ang titigas ng mga ulo ninyo. Talaga namang,
Uh, for the teacher. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Um, itigil muna yung klase. And when she's not angry anymore, saka siya mag-klase uh, ulit. So, there's a need to pause kapag uh, galit uh, yung teacher. So, yun lang yung uh, sinabi ko na i-remind uh, doon sa teacher.
Bakit po walang penalty, ma'am?
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat, lahat tayo inaabutan na ng galit. Uh, ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And that is why sinabihan, pinasabihan ko yung teacher, tumigil muna siya kapag uh, galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya magklase.
ah, talagang magulo pa rin kayo. Umalis na ako. Nagpalamig na ako. Magulo pa rin kayo. Bahala na nga kayo dyan.